Sa isang panayam sa Magandang Buhay,
Welcome to Philippine Showbiz Updates.
Sa isang panayam sa Magandang Buhay, kung saan tampok ang pangunahing cast ng Pira-Pirasong Paraiso, isa sa mga naging bisita ay ang kdlex. Sa nasabing panayam, nagbahagi si Melai ng kanyang paghanga kay K D dahil sa tapang nitong ipagtanggol si Alexa, ang kanyang kapartner sa serye. Kung matatandaan, nagpost si K D sa kanyang social media tungkol sa patuloy na pag-atake ng mga basher kay Alexa at pinagtanggol niya ito at nasabing ayaw niya nang maugnay sa dati nitong kapareha na si Angie Salvacion. Sa pahayag ni K D sa Magandang Buhay, sinabi niyang hindi na lamang katrabaho ang turing niya kay Alexa kundi para sa kanya ito'y kapamilya niya na at
Si Alexa for me is not, hindi na siya work. She's, I don't consider Alexa, being with Alexa as work. I consider her as uh, someone who I have a close connection to and uh, parang family.
iniingatan ni K D ang damdamin ng mga taong espesyal sa kanya at isa na dito si Alexa.
And uh, when you hurt my family or when you when you try to attack my family, I will really defend talaga po. And
Binigyang diin niya na handa niyang harapin ang mga kritisismo sa kanya pero ang hindi niya kaya ay ang masaktan ang mga taong malapit sa kanyang puso. Ayon naman kay Alexa, nagulat siya sa mga oras na iyon dahil masigla pa silang nagte-text ni K D. Subalit, napansin din niya ang pagbabago sa emosyon ni K D sa text, at doon nalaman niya na nabad trip nga ito dahil sa mga nabasang negatibo tungkol sa kanya.
Um, my heart is very cold.
Nagulat po ako noon. Kasi I remember that moment, magka-text kami ni K D, nagtatawa na pa kami. Tapos for a brief moment, di na siya nag-reply. Sabi ko, hello, hello, andiyan ka pa ba? Tapos biglang yung mga sagot niya, I'm so mad. Ganyan, nagkakagano na siya. Sabi ko, huh? What's happening? Tapos, tapos sinabi nga niya na they're doing this to you, ganyan, ganyan, ganyan.
At sinabi rin ng aktres ngayong na ayaw niyang masira ang kanyang peace of mind kaya naman pinili niyang huwag nang basahin ang mga negatibong komento kaya naman hindi ito naging updated sa ganap at kay K D niya lang nalaman ang nangyari.
Ako po kasi, sabi ko twenty twenty-four, I, I choose to set boundaries myself and I will not allow anyone else to destroy the peace that I'm making for myself in my life. So yung mga ayaw ko nang makita, naka-mute, naka-block, everything, naka-unfollow, everything. Yes, so hindi ko na nakita na may ganun palang mga nangyayari, ganyan.